Ang masasabi ko, one word, malungkot. Yun lang.
Bago pumanaw ay inamin ng lead vocalist ng Aegis Band na si Mercy Sunot na nakararamdam siya ng matinding kalungkutan sa Amerika. Sa isang TikTok video na ipinost ni Mercy sa mismong kaarawan niya last Nobyembre anim, ay ibinahagi ng O P M artist ang kanyang saloobin tungkol sa solong pamamalagi sa U S. Doon kasi nagpapagamot ang yumaong member ng Aegis mula nang magkaroon siya ng lung at breast cancer at nabanggit nga niya na napakahirap at napakalungkot mag-isa sa isang malayong lugar. Birthday wish ko sana cancer-free na ko para makauwi na ng Pinas, captions ng singer. Bago siya tuluyang magpaalam sa naturang video ay muli niyang nasambit ang mga katagang, ang masasabi ko, one word malungkot.
Good morning, good morning mga higala. So it's day, it's my birthday today. Kaya maaga akong nagsimba. So eight thirty, nagising ako ng, nagpa-alarm ako ng six thirty para magising, maligo, para i-celebrate kong mag-isa ang birthday ko. Mahirap. Mahirap sa, mahirap sa ibang bansa na nag-iisa ka lang. Yung wala kang malapitan, malungkot. Yung iba, iba talaga pag nasa ibang bansa ka. Uh, solo flight ako. Yung gusto kong, gusto kong gawin, hindi, hindi ko magawa. Alam mo yun? Yung mag-celebrate ng kasama ang pamilya mo. Hindi ko magawa. Iba pa rin talaga sa Pilipinas. Ngayon, napagtanto ko na mas masaya sa Pilipinas kaysa dito. Pero no choice ako dahil dahil kailangan kong magstay na matagal dahil nagpapagamot ako dito. Sana, sana ma- gumaling ako ng mas mabilis para makauwi ako ng, ng Pilipinas. Okay, mga higala. So, ngayon, start ko ng i- i-upload yung, yung anong nangyayari sa akin.
nangyayari dito sa U S. Hirap. Hirap, hirap. Ang masasabi ko, one word, malungkot. Yun lang.
Samantala, kinumpirma ng mga kabanda at kapatid ni Mercy na si Juliet Sunot ang kanyang pagpanaw matapos ngang makipaglaban sa cancer sa pamamagitan ng Facebook. Sumakabilang buhay ang singer habang nakakonfine sa Stanford Hospital and Clinics sa San Francisco, California nitong Nobyembre labing walo ng umaga dito sa Pilipinas. Siya ay apatnapu't walong taong gulang. It is with heavy hearts that we share the news of the passing of Mercy, one of the beloved vocalists of Aegis Band. She bravely fought her battle with cancer, but has now found peace and rest. Mercy's voice wasn't just a part of Aegis, it was a voice that brought comfort, joy, and strength to so many. She has touched countless lives, inspiring fans and lifting spirits with every song she sang. Her passion, warmth, and unforgettable presence on stage will forever be cherished in our hearts. Let us come together to celebrate the incredible life she lived and the legacy she leaves behind. Mercy, thank you for the music, the love, and the memories. You will be deeply missed. Ang nakasaad sa official statement ng Aegis na ipinost sa kanilang Facebook page. Kinumpirma ni nga ng pamilya na stage four breast cancer at sinabayan pa ng lung cancer ang naging dahilan ng pagyao ng kaanak. Magkakaroon ng pre-Valentine concert ang iconic Pinoy rock band sa Pebrero uno at dos, dalawang libo dalawampu't lima na may titulong Halik sa Ulan. Pero hindi na nga sila kumpletong papagitna sa stage sa mga araw na yon dahil sa pagpanaw ni Mercy. Magaganap ito sa New Frontier Theater sa Quezon City na magsisilbing comeback ng grupo sa concert scene at bilang regalo na rin nila sa kanilang mga loyal fans. Kabilang sa mga pinasikat na kanta ng Aegis Band ay ang Halik, Luha, Basang-Basa sa Ulan, Sinta, Natatawa Ako at Bakit.